Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color red and color white. Ang mga masuswerteng numero, number thirty-two, number eighteen, number twenty-five. Ang kahulugan, ang red at white ay nagsasama ng lakas at kalinisan ng layunin. Panahon ito upang buuin muli ang tiwala mo sa sarili. Ang mga numerong ito ay gabay sa pagbuo ng bagong simula, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pagkilos at damdamin. Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color green and color cream. Ang mga masuswerteng numero, number five, number fourteen, number thirty. Ang kahulugan, ang green at cream ay simbolo ng kapanatagan at kaginhawahan sa tahanan. Magandang araw ito para bumalik sa mga bagay na nagpapalakas ng loob mo. Ang mga numerong ito ay sumasagisag ng biyayang dumadaloy sa katahimikan ng araw. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color sky blue. Ang mga masuswerteng numero, number four, number seventeen, number twenty-two. Ang kahulugan, ang yellow at sky blue ay nagpapahiwatig ng saya at malinaw na komunikasyon. Ngayon ay mainam upang ipahayag ang matagal mo nang iniisip. Ang mga numerong ito ay gabay upang makamit ang pagkakaunawaan sa mga tao sa paligid mo. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color silver and color indigo. Ang mga masuswerteng numero, number ten, number thirteen, number twenty-four. Ang kahulugan, ang silver at indigo ay nagbibigay ng panloob na lakas at karunungan. Panahon ito upang alalahanin ang iyong mga layunin at muling ituon ang sarili. Ang mga numerong ito ay pahiwatig ng karunungan na maaaring gamitin sa panahong ikaw ay nagdadalawang isip.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Gemini. Mga masuswerteng kulay, ay color orange and color black. Ang mga masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-six. Ang kahulugan, ang orange at black ay kombinasyon ng enerhiya at lakas ng loob sa gitna ng mga hamon. Maganda ang araw na ito para ipaglaban ang iyong paniniwala. Ang mga numerong ito ay nagbabadya ng tagumpay, sa kabila ng balakid basta't hindi ka matitinag. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, ay color brown and color white. Ang mga masuswerteng numero, number three six, number ten, number twenty-seven. Ang kahulugan, ang brown at white ay nagsasabi ng katatagan at kalinawan ng puso. Gamitin ang araw na ito upang ayusin ang mga lumang problema, at wakasan ang mga bagay na hindi na nakatutulong. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng kapayapaan matapos ang sigalot. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Aries. Mga masuswerteng kulay, ay color pink and color gold. Ang mga masuswerteng numero, number seven, number nineteen, number twenty-eight. Ang kahulugan, ang pink at gold ay sumisimbolo ng kagandahang loob at tagumpay. Sa araw na ito, ang iyong kabutihang loob ay maaaring magbunga ng pagkilala o gantimpala. Ang mga numerong ito ay paalala na ang kabutihan ay laging may kabayaran. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Leo. Mga masuswerteng kulay, ay color black and color teal. Ang mga masuswerteng numero, number eight, number twelve, number twenty-one. Ang kahulugan, ang black at teal ay pahiwatig ng malalim na damdamin at balanse. Ngayon ay makabubuti ang pagtutok sa mga personal na layunin, at tahimik na aksyon. Ang mga numerong ito ay nagsasabi ng tagumpay kapag sinamahan ng tiyaga at disiplina. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Virgo. Mga masuswerteng kulay, ay color blue and color beige. Ang mga masuswerteng numero, number nine, number twenty, number twenty-three. Ang kahulugan, ang blue at beige ay nagpapakita ng kapanatagan sa gitna ng paglalakbay. Mainam ang araw na ito para sa pagpaplano ng mga layunin at muling pagbabalangkas ng mga pangarap. Ang mga numerong ito ay simbolo ng direksyon na magdadala sa katuparan.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color gray and color light green. Ang mga masuswerteng numero, number twenty, number fourteen, number twenty-nine. Ang kahulugan, ang gray at light green ay sumasagisag ng kabagalan ngunit matatag na progreso. Huwag mainip sa mabagal na galaw ng mga bagay, diyan mo makikita ang tunay na bunga. Ang mga numerong ito ay nagpapaalala na ang pagtitiis ay may gantimpala. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color indigo and color yellow. Ang mga masuswerteng numero, number three, number fifteen, number thirty. Ang kahulugan, ang indigo at yellow ay nagpapahiwatig ng matalinong pananaw at siglang espiritual. Maganda ang araw na ito para sa pag-aaral o pakikipag-usap sa mga taong nagbibigay ng inspirasyon. Ang mga numerong ito ay pahiwatig ng paglago sa kaalaman. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color light blue and color violet. Ang mga masuswerteng numero, number thirty-six, number sixteen, number twenty-five. Ang kahulugan, ang light blue at violet ay nagpapahiwatig ng tahimik na pagninilay at koneksyon sa sarili. Panahon ito upang bigyan ng pansin ang iyong pangangailangang emosyonal. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng kapayapaan at pag-unlad mula sa loob.